Eto na, siya na rin ang naglantad. Si Sharon Cuneta na rin mismo nagsabing nag-away silang mag-asawa, ilang araw pagkatapos ay nagkabati sila. Sino ngayon ang pagdududahan mo na nagpasimula ng kwento? Sa kanya rin nagmula yan, di ba?
Totoo, nanay.
Hmm.
Siya yung nagpain na nagpain sa'tin tapos siyempre wala namang mga pangalan dun, kaya tapos sinabihan tayong asyumera.
Hindi, eto lang ha, eto lang.
<chuckles>
Unang-una, tayong mga vloggers, tayong mga reporters, tayong mga manunulat, hindi po kami asyumera. Kami po ay nag-o-opinion lamang sa kung ano ang inihahain na mensahe, video at kung ano-ano pang materyales sa amin. Ang nakakapanghinayang at nakakaawa ay tawaging asyumero at asyumera ang ating mga kababayan na binabasa lang naman ang kanyang mga cryptic posts, di ba?
Totoo.
Isisi ba sa publiko ang pagiging asyumero? Sino ba naghain na ganito, na ganyan, na kesyo sawan-sawa na siya sa buhay niya, malungkot siya, na siya daw ay pagod na pagod na, na kahit daw sa kabila ng kanyang kalagayan ngayon bilang megastar, siya daw ay talagang kulang na kulang ang kanyang kabuuan, parang ganon mismo.
Hmm. Mm.
Sino? Gawin bang manghuhula ang publiko? Ipagpatayo ba ng kubol ang publiko na nakatunghay lang sa kanyang mga posts? Pagkatapos ngayon, siya rin naman pala maglilinaw. Totoo, nag-away daw sila tulad din ng ibang mga mag-asawa. Nag-away sila pero nagkabati rin. Kaya daw yung mga asyumero at asyumera, preno-preno. Naku Romel, pangaralan mo yung idolo mo.
<chuckles> Naku, eto na nga, umalis na nga 'di ba, nasa Korea ngayon siya. Sana sa pagbabalik niya, eh, talagang wala na talagang mga negativity, kundi positivity. Iniwan niya na sa twenty twenty-three ang kanyang mga kanegahan, sana lahat gano'n.
Di ba may magbabago raw? May magbabago raw sa kanyang, ah, ah, mga social media accounts?
Oo, social media accounts.
Oh, ano kaya ang pagbabago?
Yes, nanay, abang-abangan natin.
<clears throat> Kaya nga kahapon sabi natin, mas makabubuti para sa megastar ang umiwas na muna sa kanyang mga gadgets.
Hmm.
Hindi yung bagyang kibot na kararating agad sa publiko.
Totoo.
Tingnan mo yung mga larawan na yan. Magkayakap, naghahalikan, ah, naglalambingan. Balikan po natin yung ilang araw na nakaraan, yung ilang linggo na emote ng emote itong megastar na to, na siya daw ay pagod na pagod na, may kulang sa kanyang buhay, ah, ano daw siya, hihiwalay daw siya, hindi dahil sa ano paman, kundi dahil sa kanyang personal na kaligayahan. Ayan o, tingnan mo, di ba, nasaan ang consistency? Di ba nakakabwisit na?
Yun yun, eh. Alam mo ang dami kong tinanggap na tawag at mga text nung isang araw nung mag-post siya na sila'y nag-away, sila'y nagkabati uli.
Oo.
Sabi nga ng isang kaibigan ko, lawyer 'to, ah, lawyer. Ang sabi sa akin, "Alam mo sis, maling-mali na yung ginagawa ni Sharon Cuneta. Siya ang naglalagay ng dumi sa kanyang katawan. Hindi siya pinupunasan ng dumi ng publiko. Siya mismo ang nagkukulapol ng putik sa kanyang pagkatao." Isipin mo, sasabihin niya nag-away sila, nagkabalikan, tulad din ng ibang mag-asawa. Opo, sabi niya, marami talaga nag-aaway na mag-asawa pero hindi tinitinda ang baho sa publiko. Totoo naman, 'di ba, Romel?
Correct, dapat nung nag-aaway sila dapat tahimik na lang, para walang alam, wala tayong kaalam-alam.
Kaloka.
Ito, tinapos niya na nag-impormasyon na siya, nagbigay ng impormasyon na nag-away kami, naghiwalay at nagkabati, yun na yun. Ganun na lang yun.
Sabi ko nga, eh, suminga lang, alam na ng publiko.
<chuckles>
Naubo lang, alam na ng kanyang mga bashers at, ah, mga tagahanga. Tapos ngayon, ayan, nagkayayakapan kayo, naghahalikan kayo, ayan oh, inaamoy-amoy pa ni Kiko yung likod mo. Oh, balikan natin yung ilang araw na nakaraan, anong ginagawa mo? Sino pinagbintangan? 'Di ba ang pinagbintangan ng publiko, yung asawa mo?
Mm.
Dahil 'ala ka naman tinutukoy kung sino ang gusto mong, ah, ano, ah, paringgan. Tapos ngayon sasabihin mo, may ilang tao na malapit sa iyo, na gumawa ng hindi maganda laban sa iyo.
Mm.
Dapat diniretso mo nang hindi pinagbintangan yung asawa mo, nakakaawa, nakakaawa talaga.
Yun nga, mm.
Ikaw ang naglulublob sa putik sa asawa mo, hindi ang publiko. Kaya ikaw ang asyumera, Sharon Cuneta. Ikaw ang nag-a-assume ng kung ano ang maaaring mangyari sa'yo. Hay nako!